Yan guys, oh, Potomac Water Taxi. Pupunta yan doon, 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 doon sa MGM. Doon. Yan, guys. Yan. Yan, yan na yan. MGM Casino po yan. Ay, napakaganda ng dagat. Napakatahimik. Yan guys. Oh. Sarap ng ganito. Sarap mamuhay na tahimik. Oh. Walang alon. Yan guys. Nandoon na yung water taxi. Medyo malayo na siya. Iikot yan doon. Yung water taxi. Ayun na siya. Pupunta na siya sa ilalim ng tulay. Woodrow Wilson Bridge. Yan. Woodrow Wilson Bridge. Nagko-connect yan ng Virginia at saka Maryland. Yan naman ang Maryland na yan ay Oxon Hill. Maraming Filipino restaurant dyan. Tsaka ito naman kakonekta dito sa Virginia. Ito dito sa banda sa amin ay Alexandria. Malapit sa Old Town. Okay guys, thank you. Bye-bye.